Good afternoon, mga kababayan. This is Chance sa Magsakang Gala. Meron tayong babasahin to galing sa isa nating kababayan. Ang sabi niya, "Magandang hapon, kabayan. Salamat at pinakilala ka ng aking ina. 18, so pinakilala raw ako ng nanay niya sa kanya. 18 days pa lang ako nag-take ng Acid Guard, medyo gumanda na ang pakiramdam ko. Nawala ang pangangalay ng mga paa ko, tapos nawala na rin ang anxiety ko. Pati ang madalas kong pagkahilo, nabawasan na rin, kaya tuloy-tuloy itong iniinom ko hanggang sa gumaling ako. Salamat sa Diyos at Pinoy Farmer. Sana marami pa kayong matulungan." So yung nanay niya mismo, so halos karamihan talaga ng mga followers natin, may mga senior na, may mga edad, and then may mga karamdaman. So inendorso ako ng nanay niya kasi lagi nanonood yung nanay niya sa akin. Kasi nga meron siyang, yun, inendorse niya yung Acid Guard natin hanggang sa 18 days, naging okay na siya. So napakaraming natulungan ng Acid Guard. Kung legit ang pag-uusapan, kung tatanungin niyo ako kung legit ang Pinoy Farmer, kung legit ang Acid Guard, hindi na ako dapat sumagot pa. Yung mga comment at yung mga testimonya ang sasagot sa mga tanong nyo. So kung gusto niyo mag-order, hindi niyo na kailangan mag-comment, hindi niyo na kailangan pang dumiretso na kayo ng message sa akin. And then 100% ang Pinoy Farmer Channel, one of number one trusted page sa buong Pilipinas. So ingat kayo palagi, mga kababayan. Ako si Chance at ako ang Magsasakang Gala.